Usahay nagamahay ako nga ikaw ug ako nagkahigugmaay. Ngano damgohon ko ikaw, damgohon sa kanunay sa akong kamingaw. Usahay nagamahay ako nganong nabuhi pa nining kalibutan. Nganong gitiaw tiawan ang gugma ko kanimo, kanimo da. Yes mga idol, ito na naman ang Tatay Vlog mga idol. Ah, handog-handog naman tayo ng mga uh, lumang tugtugin mga idol na ano, uh, kaya natin uh, kantahin. Wala magawa si Tatay Vlog kasi medyo ako lang mag-isa dito. Yun nga mga idol, sa hindi pa nakasubscribe kay Tatay Vlog, please subscribe na kayo mga idol and paki-like na lang din mga idol, mga idol sa ating uh, video and uh, parang sa ganun i-update tayo sa lahat ng video na upload ni Tatay Vlog. So yun lang mga idol. Bye-bye and have a nice day everyone. Keep safe po sa inyong lahat. Thank you.